Magandang araw, mga kautol, at panibagong vlog tayo, no? So, update po tayo ulit guys sa baha dito sa may kahabaan ng J. Lazaro. At inyo pong natatanaw guys, mga pangpasada, halos karamihan ay trike na po ang bumibiyahe dito. Kasi malalim na naman po guys, no? Tuloy-tuloy kasi ang pag-ulan, magdamag pong umulan. At ito na nga po ay tumambad ang bahang-baha na to guys, no? Good morning, good morning, mga ka-idol, no? Ayan, at ating makikita po na halos lahat ng pamasada dito ay trike na po ang nakakabiyahe. So may mga mangilan-ilang motor pa rin po ang nakakayanan pa ho ng bumiyahe dito patungo po sa emergency hospital ng Dalandanan, Valenzuela City. Salamat po sa ating mayor at mayroon na rin po ditong mga libreng sakay guys. Ayan, at kita nyo guys yung mga motor lumulutang. Ayan. Ayan guys, no? Basa pa yung ating ayan guys, no? So panibagong vlog po tayo. Kaya pa naman guys ng aking motor, ng aking tricycle, pero mangilan-ngilan nga lang yung sumasakay dito kasi nga takot silang sumakay sa tricycle. So ayan guys. <coughs> Excuse me po. <coughs> Ayan. Sa banda roon guys ay aming terminal, no. Malapit na ito guys, mayari itong kalsada na to at sa susunod ay hindi na po ito babahain guys. Nandun lang oh, guys yung aking tricycle, no. Ayan. Ayan guys. Good morning, good morning. Ayan. Panibagong vlog po tayo sa ating YouTube channel, no? So ito nga ang inyong tagapagbalita na si Dong Vlog. Ayan, at serbisyo nga totoo, kapuso nga totoo. Ayan po ang latest upload ko dito sa may kahabaan ng J. Lazaro. Bali sa highway guys ay bahang-baha na rin po. Ayan. Ayan, at hindi po tayo magtataka guys kung baha dahil ito po ay tag-ulan na nga, no? So sa aking kinakatayuan po, ito po yung Murasaki. Yan po yung aking tricycle dun guys, no?
Tingnan natin guys kung kakayanin ng sasakyan na to, no? Ayan. Ayun guys, nakapagsakay na si Eric. Nakapagsakay na si Eric. Ayan. Pagmasdan nga mabuti guys ang tricycle na to, no? At lumulutang-lutang na sa baha pero kayang-kaya pa rin, no? Ayan guys. Ha? Dulap? Sino? Kinuha na yata ni Eric eh. Matibay yung barako na to guys, no? Ayan, at bago ito, bago. Ayan. Okay ka, boss? Saan ka? Magandang tanghali guys, at ganun pa rin guys, wala pa rin pong pagbabago ang baha po dito ngayon sa may kahabaan po ng J. Lazaro guys, no? So ayan, mga pampasadang trike pa rin po ang mga bumibiyahe at mangilan-ngilan nga lang po kaming mga tricycle na bumibiyahe po guys, no? Yan, dito tayo guys kasi mayroong ano, mayroong music, baka po tayo ay ma-copyright guys, no?
Ayan guys, pagmasdan nga mabuti ang taong ito guys na nakaupo sa kanyang inuoperitan na ito nga ay nawasa ito guys, no? Ayan, inaayos ko nga nawasa kasi may tagas po dito, no? So ayan, at tanghalian na naman at nakabili na po tayo ng ulam natin na adobong manok guys, no? May adobong manok tayo. So yan po ang ulam natin ngayon guys, no? Medyo malakas yung impact ng tubig guys, no? Ayan. Medyo mabagal lang at hindi nabasa yung ating bota. <laughs> Mangilan-ngilan lang tayong lumulusong ha. Lumulusong ka rin? O kaya naman eh, di ba? So, yun po ang tricycle namin ni Kagawad guys, no? So, ayan. Ito pong kahabaan ng I. Fernando guys, dati-rati ay hindi ito inaabot ng baha. So ngayon ay dumudungaw na yung baha, no? Papunta po ito ng ano, ng Malanday, tagos ng Malanday Road. At dito nga halos karamihan ay bumibiyahe mga trike guys, no? Ayan. Pinakamababa nga pamasahe niyan guys ay 20 pesos, no? Or 30 pesos. Kwan tayo dito guys, no? Ayan. Parlor ay sarado na. Kasi sino nga magpapagupit? Saan po yan sakay mo? Saan? Esteban, no, tricycle, oh. Kaya ng tricycle. Ayun, oh, yung sa unahan nakapila. Hindi na, diretso tayo dito. Diretso tayo dito. Kaya lang medyo mahal ang pamasahe ng konti, ha. 50. May sakay na ako. Sakay mo na yun si ma'am. Tara. Makikita mo naman yung tubig, talagang malalim.